Sige, sagita ko!
Tara to, dal-on naton to.
Hindi mo pwede bulon yung bata ko! Sige!
Pagaling niyo, Tay!
Oh.
Pagaling niyo, Tay!
Araw-araw pa timo. Kabuhay na sa imo ang bata. Karon ginahuram ko kanimo, hindi mo pagpahuram.
Saka pira ka tuig na sagod-sagod ko ya bata ko. Tapos ana nagahanggod, bul-on mo?
Ang tatay ikaw, gusto mo bul-on ang bata.
Oo.
Tapos ikaw, Tets, dapat ano gid ron, ano ikaw?
Ma-react don?
Oo, ma-react ikaw.
Ma-react.
Tapos mambal kaw, karang, tapos mambal kaw, karang gamay. Karang gamay ya bata ko.
Oo.
Way mo gid ginbuligan? Amo da bala, Tets.
Oo.
Pero dapat ang aksyon, ang imo kada reaksyon is ano na siya, kumbaga daw, ang ano ka bala, gahiribion ikaw.
Oo.
Tungod kay, kumbaga, tungod sa sitwasyon mo bala sang una, nga ginbayaan na ikaw, Ginbayaan na ikaw.
Oo. Oo.
Tapos nagali ay hanggod do bata, bul-on do kanimo.
Oo.
Kay mapapuslan na don. Ado mo na siya.
Tapos hindi mo gid pag-itao.
Pero hindi mo gid siya pag-itao.
Oo.
Kay ikaw ang nagpahanggod.
Kay tapos ti kon mambal ko nga ti kon amo sini nga hindi mo pag-itao, sa sugadon lang ta magkita.
Mo pwede man. Tapos basta ibato mo gid imo, Tets, pakibato mo imo ka babayi, ikaw nagsagod kay bata mo. Oh. Light, camera. Action!
Maayo, Tet, kay nagsulobungay ta subong. Maprangka ko kanimo, bul-on ko ya bata ko kanimo.
Ano?
Bul-on ko ya bata ko kanimo. Kay kinanglan ko tana sa pangabuhi ko man, kay mabudlay ang nag-iisa.
Bul-on mo ya bata mo?
Oo, total, hanggod duman tana, kundi bul-on ko kay kinanglan ko. Way ko tupod sa balay.
Halin sang una. Halin sang una nga gamay pa. Ako nagipatiti dya kana. Kag nagpahanggod hasta nag-eskwela. Karon, bul-on mo?
Oh,
hindi ra pwede kanakon.
Ano akon tana kung ikaw nagpadako? Ang importante tana nga bul-on ko ya bata ko, kay bata ko takon dya.
Hindi da pwede kanakon.
Ay.
Hindi ko ra pagtao kanimo. Man ako nagpahanggod kanamo. Hasta
Tara to sa balay to, mapanaw ta to, upod ka sa akon.
Hasta nagsinultero. Hasta nagsinultero, ako, ang hindi ko dya pagtao nimo. Anay napuslan don? Amo pag-ibuol mo kanakon?
Way ko ya labot sa imo ya.
Hindi pwede.
Kuy taya nagbulagay na ta, ti gusto ko lang, bul-on ko lang bata ko nimo.
Amo gani, hindi pwede. Ay, nano timo man. Hindi pwede ra ya bul-on mo ya bata ko. Hay ako nagpahanggod. Sala mo ginbiyaan mo kami. Ano timo klase ka amay ka man?
Nagkataon lang to, hindi sinasadya lang to. Kay ti nagapangita ko sang obra sa iban nga banwa, ti karon ay nabalitaan ko nga hanggod do bata ko, kinadtuan ko di kanimo. Hindi mo pag-itao. Araw-araw pa timo.
Ah, gali.
Buhay duman kanimo, kundi sa akon duman subong.
Gali ha? Gali kay mapuslan don.
Gasinultero daya bata ko. Tapos, bul-on mo kanakon? Indi ra pwede kanakon. Ay, ano timo klase tawo man? Daw lampingasan timo.
Anong lampingasan? Lampingasan gali ang tawo nga nagabuol sang katwiran sa iya nga bata?
Bisan mag-ano ka pa, hay total bulagay man kita. Indi ko pagtao ya bata ko kanimo.
Bul-on ko takon ya bata ko.
Indi.
Ano-ano timo man?
Mayad kon ikaw nagpahanggod kadaya, hasta nagpaeskwela, hasta nagasto.
Ay, karon.
O, sige, sige.
Napungol ta karon sa baba karon.
Sige. Tapungula ko.
Oops, quick ads lang muna tayo, mga idol. May ara gali ko ninyo nga i-share nga isa ka website. Ikaw bala ay mahilig maghampang ka basketball, volleyball, kag iba't ibang mga tournament game. So ano pang hinihintay mo? Nasa comment section ang link. Mag-register dyan na. Huwag kalimutan gamitin ang promo code na BONZTV para mas madamo pa kamo nga bonuses nga makuha.
Sige, sagita ko!
Tara to, dal-on naton to.
Indi mo pwede mabul-on yung bata ko! Sige!
Pagaling niyo, Tay!
Oh.
Pagaling niyo, Tay!
Ara-ara man timo. Kabuhay na sa imo ang bata. Karon, ginahuram ko kanimo, hindi mo pagpahuram.
Saka pira ka tuig ginasagod-sagod ko ya bata ko. Tapos ana nagaanggod bul-on mo? Way ka gid tupa ka sa kamay kag bana.
Sakto si Nanay, Tay. Halin sang umpisa, wala ta ikaw nakita dire.
Ay, naano-ano tinyo nga darwa man? Ako tana ang may karapatan kana, hindi kay ikaw.
Maghalin ka di sa tubang namon, ha? Halin! Kundi maubos ya pasensya ko. Halin! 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 Halin!
Sa husgado na lang kita magpangita. Tandaan mo yan.
Oo! Sige! Sa husgado mo ko makita na ng darwa.
Ipahusgado ta ikaw.
Pira, pira, Nay?
Tandaan mo, hindi ka magpapakita kanamon. Bisan kanakon. Ha?
Pagaling na to, Tay. Layas na,
layas ka di! Ha? Maglayas ka! Ginasumpa ko ikaw, klase bana!
Nay, Tama na, Nay.
sa husgado na lang kita magkita.
Tama na. Nay, wala, maan nga magli tatay ko to, Nay.
Babay lang, anak. Bisan wala ang amay mo, masarangan ta ikaw pa paeskwelahan hasta makatapos ka.
Ayun, Nay, nasanay duman ko, Nay, nga wala gid tatay, Nay. Kay balaan ko nga kaya mo man kami buhion.
Ikaw nga tawo ka, ha? Hindi ko makita pagmumukha mo! Ha? Maghalin ka!
Tama na, Nay. Puli na, Nay.
Oops, quick ads lang muna tayo, mga idol. May ara gali ko ninyo nga i-share nga isa ka website. Ikaw bala ay mahilig maghampang ka basketball, volleyball, kag iba't ibang mga tournament game. So ano pang hinihintay mo? Nasa comment section ang link. Mag-register dyan na. Huwag kalimutan gamitin ang promo code na BONZTV para mas madamo pa kamo nga bonuses nga makuha.